Hindi, kahit kaibigan ko.
Yan, luto na. Ito, nag-overflow na. Oh, see?
Pero sa totoo lang, sa magkakapatid, sira ulo.
Yan.
Oo,
Ito, hindi pa namin niluto. Inuna namin yung shrimp.
Nanay ko nga ng ano, pinapagalitan. Yung para sago, pero
Pulutan nila. <laughs> Libre pulutan, no? <laughs> See?
Salamat sa'yo, tita.
Yan yung tiramisu cake.
Pero yung mga dito, yung mga sarap ng organic.
Tapos, ito.
Ano napansin ko?
Kakain ako. Mampapapak ako. Bye-bye.
Ganito yung babae.
Ayan o.
Kaya sabi ko sa
Yung tatlong babae daw, sabi ni Tito, kainin na lang daw natin dito.
Family.
Kasi mahirap yung ma-check kay
Bagay.
At least tatlo lang, no?
Tatlo, so may 12, so apat.
<laughs> Yan nanonood.
Sabi mo sila Ate Kambal, haha.
Tapos apat kay Liam.
O, sabihin mo.
Hipon.
Kahit kahit tatlo yan.
Ang hipon, Ate Kambal.
<laughs> Ate Kambal daw niya.
Joke lang, come here.
Hipon. Punta kayo kasi dito para makaano tayo, makapaghuli tayo ng ganito.